So hello guys, so before natin ipa-buffing itong uh, kotse namin ay may kaunting tama doon sa aming front bumper. So kailangan muna siyang uh, i-fix, ayusin, lagyan ng pintura para kapag nag-buffing ay uh, dire-diretso na. So hindi na masamang tingnan. So ito, pakikita ko sa inyo yung uh, damage doon sa front bumper namin na kailangan i- imasilya at saka pintura. So hello guys, ito yung uh, sinasabi ko sa inyo na damage sa front, front bumper namin ng kotse namin. So yan, sa may left side. So yan, tinamaan siya nung gate dito sa subdivision namin na tamang-tama na parating yung sasakyan, biglang lumakas yung hangin. So bigla nagsarado yung gate. So yan ang naging damage niya. Buti ganyan lang yung nangyari. So kaya ibabuffing, pababuffing ko rin to kasi ang dami na ng scratches. Yan. So yan. Yan. So ito yung kasama niya na damage. Yan. So kailangan muna natin ipa-repair para maganda yung buffing niya, yung resulta. Yan yung isa. Yan. So yan. Tsaka marami siyang acid rain. Nakikita nyo. So hindi na maganda yung kanyang uh, kintab. So uh, makikita nyo, marami siyang uh, tama. So yun lang guys. So
A few moments later.
So ito na guys yung ano, yung uh, pininturahan na front bumper namin. So yan. So makintab na siya. So makikita nyo doon sa unang video ko, may tama dyan. So fix na siya. Yan. Yan dito sa kabila. Yan. Pakintab na siya. Tapos after nitong ma na napinturahan na, so buffing naman yung uh, susunod. So yan.
Few moments later.
So hello guys, so yon, piniprepare na niya yung uh, body ng aming sasakyan. Pero bago niya i-buffing ay kailangan mo niyang tanggalin yung mga scratches sa body, yung mga acid rain dyan sa hood, tsaka yung mga talsik ng asphalt para kapag binapping niya ay uh, magiging maganda yung resulta. Tsaka makintab at tsaka makinis yung body. Kaya kailangan lihain muna lahat.
Oo. So hello guys, so ito yung uh, front bumper na pinapinturahan namin kasi may damage siya dito. Tumama sa chain sa school. So yan, kasama dito. So yan. So siyempre pagkakatapos nilang uh, pinturahan ay ibabuffing kasi para makintab. So bali sinama na yung buong body niya, yung buong kotse. Yung uh, body niya para isa na nga naman buffing. So yan yung resulta guys. Yan. Kasi marami na siyang acid rain at siguro three to four years last na binuffing siya. So yan guys ang resulta ng uh, buffing ngayon. So yan. So bago na uli. Brand new. Pero guys, yung aming uh, kotse na yan ay seven years na. Last month, September. So yan. Kanya naman, kintab. Kasama yung salamin. Lahat ng salamin. Kasi puro acid rain na lang siya. So ayan, roof. So yan. Wala na siyang acid rain. Kanya. Yan. So magaling din yung uh, nagbuffing. Kasi sanay na sanay siya magtrabaho sa mga ganyang uh, sasakyan. Kasi marunong siyang pintura, tsaka isa pa, magaling siya magbuffing. Tsaka kapag may nakikita siyang mga scratches, o ginagawa niya ng paraan. So yan guys. Tingnan nyo naman, brand new uli. Kahit seven years na, di ba? So yan. So kailangan lang natin alagaan guys ang ating sasakyan kasi hindi naman biro magkakasasakyan ngayon, lalo mahal yung sasakyan. So kailangan nating uh, ingatan hanggat maaari. So yan yung resulta guys. Yan. Diba? Ganda.
Brand new ulit. Yan.